Mag-ingat sa kung ano ang iyong ipopost sa pamamagitan ng pag-aaral ng tamang mga netiquette o mga gawi sa social media na dapat mong ipamuhay. Number 1. Is it my photo or someone else's? Mine or someone I know? Bago ka mag-post ng mga pictures, isipin mo muna kung ito ba ay sa'yo or sa ibang tao o maaaring sa kakilala mo. Sa panahon natin ngayon, mabilis na nagba-viral sa social media ang ilang post kung saan tampok ang mga tao, gumagawa man ng mabuti o masama, na kadalasan ay wala nilang pahintulot. Kaya, huwag mag-post ng mga hindi kanais-nais na mga larawan dahil mabilis itong kumalat at ma-share sa publiko. Number 2. Is it a good photo? Yes or no? Be proud of the photos that you share with others. Show people the best of the best. Ito ba ay isang magandang larawan? Huwag ipagmalaki ang mga larawang ibabahagi mo sa iba. Sa halip, ipakita sa mga tao kung paano ka nagtagumpay at para ma-inspire sa iba at nakatulong ka na rin para ma-motivate sila. Could it get someone in trouble? If yes, don't post anything that might come back to haunt you or your friends. You never know who will see them. Makapagdudulot ba ito ng problema sa isang tao? Kung oo, huwag mag-post ng anumang bagay na maaaring bumalik sa iyo o sa iyong mga kaibigan. Hindi mo alam kung sino ang makakakita sa kanila. Dahil sa panahon ngayon, mabilis nang kumalat sa social media ang mga ipinopost at madaling ma-share ang mga balita. Number 4. Is it going to cause drama? If yes, then it's not worth posting. Don't lose any friendships or relationships just because of a post.
Huwag mag-post lalo na kung makakasira ito sa inyong pagkakaibigan or sa inyong relationships nang dahil lang sa isang post. Kadalasan, ang mga away ng kaibigan or relationship ng mga mag-asawa kadalasan na ipopost sa social media at hindi nila alam na pinagpipiestahan lang sila at maraming nakikisawsaw kaya hindi nalulutas ang problema. Kaya huwag mag-post para walang maraming makikialam. Dapat kayo lang ang mag-uusap. Number 5. Am I aware that anyone can share it? If no, well, it's true. Anything you post can be saved, copied, or shared with a large audience. Alam mo ba kung sino ang maaaring mag-share nito? Kung hindi totoo ang mga ipopost mo, ay maaaring isave, kopyahin, o ibahagi ito ng publiko. Kaya, huwag mag-post ng mga maling impormasyon. Mag-ingat at maging mapanuri sa mga kumakalat na maling impormasyon. Number 6. Would I be okay with my grandma seeing it? If you think it will make your grandma disappointed, then there's a good chance somebody else will find it inappropriate as well. Matutuwa ba ang lola mo kung makita niya ang post mo? Kung sa tingin mo ay madidismaya ang iyong lola, kung gayon, malaki ang posibilidad na may ibang makakita nito at makarating sa iyong lola ang mga nagawa mo. Kung sa tingin mo ay nagawa mo ng maayos ang iyong pagpo-post sa social media at wala kang pinagsisisihan at hindi ka nag-post ng mga maling impormasyon, congratulations! Sana po ay may natutunan kayo sa aming video. Please don't forget to like and subscribe. Thank you for watching!